Blessed day mga kaaro. May itlog po tayo ditong 5 galing sa ospital. <laughs> At meron po tayong dalawang hiwa pa ng adobo kahapon. So, sayang lang yung itlog. Kaya iluluto po natin ulit. Ihalo lang po natin yung adobo sa itlog, nilagang itlog. Tapos, mainit na tubig na lang ilagay po natin para mabilis kumulo. So, yung tubig naman po, depende na lang po sa inyo kung gaano karami. Ako konti, yung saktong paglulutuan lang ang nilagay ko para okay lang. So, yun nga ho, sayang yung nakadikit kaya medyo <laughs> hugas, ilagyan pa ng tubig. So, ngayon mga kaaro, isalang po natin ang ating itlog at natirang adobo para po may maulam po na tayo ngayong araw. So, yun na nga po. 2 weeks na po kasi akong walang kasama dito. So, yung itlog natira, ay, or nirarasyon yata sa amo ko sa ospital, hindi naman nakakain. Kaya inuwi ng anak niya. Sabi niya kainin ko na lang. Sayang lang din naman. Para maiba naman, may tira naman tayong adobo dito. Ilagay na lang natin. Ihalo na lang natin. So, timplahan na lang natin ulit ng paminta. Konting paminta. Para kumapit yung lasa. At saka asin na rin. Nasa inyo na rin po yung tamang timpla niya kung depende po sa panlasa natin. Kung kinulang po tayo sa asin, pwede rin po natin dagdagan ulit ng konting suka. So, yan na nga mga kaaro. Takpan po ulit natin ito at hintayin na po siya maluto.
Okay na po siya.
Ayan, ready na po ang ating adobo na doktor na adobo, dinoktor na adobo.
Pwede nang kumain. Salamat po. God bless. Thank you for watching.
So, yan po mga kaaro. Maraming salamat po. Blessed day po sa lahat.